Panahon ni Nunong Noah, ang ibon na yan, ang uwak, ang dating kauna-unahang pinalipad.
What?
Na dito mo lang matatagpuan sa Middle East.
Uwak.
Sa Pilipinas, may uwak ba sa Pilipinas? Saan ka nakikita? Wala.
Mali na naman yung nabasa mo sa Biblia. Ano ba ang pinagbabasa mo? Sa tingin ko, itim na Biblia ang binabasa mo.
Ano ba pagkakaalam mo, kalapate?
Kalapate.
Yan, ang kalapate, ang pangalawa lang niyang pinalipad, hindi ang uwak. Ang uwak ang kauna-unahang pinalipad, pero hindi na nakabalik. Why? Dahil sa sobrang gutom niya, ay hindi na <laughs> nakabalik, kumain na siya ng kumain ng kung ano, no? Like say na mga tao man o hayop na karne. Kaya kung makukuha nyo yung uwak ngayon, kumakain pa rin siya na hanggang ngayon ng karne.
Karne.
Karne. Pero yung kalapate, yan ang pinaka mababait na hayop, ang kalapate.
Ganon?
Kasi ang kalapate bumalik. Bumalik sa bangka. At may dala-dalang magandang balita. Ano ang magandang balita na yun? Dahon lang na nakuha niya. Dahon ng maliit yun. Pero yun isang magandang balita na patunayan na pababa na ang tubig nung araw.
Anong ibig sabihin kapag may dahon?
Pababa na para mawala na ang baha. Kaya ang sinasabi ng kasama ko nito, eh, may mali na. Yan ang hindi marunong magbasa ng Bible. Ang lagi lang kasi binabasa nito ay Playboy.
Talagang kapag etong si Karodel ang ating kausap eh, mabubusog at mabubusog ang ating kaisipan at diwa dahil napakarami niyang alam sa mundo.
Playboy. Yeah.
Gaya ng sinabi ko sa inyo, mapabiblia, mapa-artista, politiko, o tungkol sa siyensya, wala tayong ibang pagtatanungan kundi si Karodel.
Ngayon.
Rodelito from Jakarta, Nueva Ecija.
O, kauna. Yan na, yan, kaya nalaman nyo na. Imagine niyo yung buong barko, bangka ng ating Lolo Noah. Ang kauna-unahan niyang pinalabas dyan ay ang uwak na ibon. Yan.
May pinalabas ba si Noah?
Kaya, ay, yung pinalipad niya. Yun ang pinalabas niya. Yung
Yan ang sabihin mo, pinalipad, hindi yung pinalabas.
pinalipad.
<laughs> Kabastos naman itong
Eh, siyempre, kulob yung bangka na yun eh. Siyempre, kauna-una, pinalabas niya yung ibon na yun <laughs> para lumipad.
kasama naman ng bunganga nito.
Kasi kung babalik yun na walang, imagine, kung walang dadapuan yung baha na yun, kasi hindi naman makakadapo yung mga ibon sa baha.
Eh, ayusin mo ko, sabihin mo, si Noah nagpalipad, hindi yung nagpalabas.
Oh.
Sige nga, sabihin mo, si Noah nagpalabas.
Eh, ngayon, oh, eh, sino ang nagpalabas ng ibon?
Ayun, mali pa rin, nagpalipad, hindi nagpalabas.
Pinalipad niya. Oh.
Mali yan, meron tayong mga kids na nanonood.
Kaya, eh, kaso nga,
Mamaya sabihin nila, eh, mami, mami, sabi ni scientist Rodelito, si Noah daw ay nagpalabas.
ganun ba? <laughs>
<laughs>
Yeah. Kaya tayo, alam niyo.